Hello, magandang umaga uli mga lalab, mga bayot. Sa magandang hapon Pilipinas, magandang umaga no sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. So dito po tayo ngayon mga lalabs, mga bayot sa kaso. <laughs> Itong dalawa po ang topic natin dito. Una, itong si VP Sara na 'di ba siniraan siya ng mga bayarang vloggers ni <laughs> ang mga troll farm ni Bongbong Marcos, Martin Romualdez at ni Liza. Pinapakalat nila na si VP Sara ay may kabit at itong kabit niya daw di umano ay itong PBA player na si John Amores. So nagsalita na ngayon si John Amores. At ang pangalawa, itong majority na nagrarally na pro-impeachment ni VP Sara, kasabay una dito, yung pinaupo ni Martin Romualdez na party list ni yung Akbayan party list ni Risa Hontiveros, yung first nominee yata yun yung ano no, yung na si Percival Cendaña. Ayan. Hindi na nga niya maayos-ayos yung kanyang putang inang bunganga. Ang dami pa niyang sat-sat sa ibang tao. At sino ba yung kanyang kasama dyan na nagsulong ng impeachment laban kay VP Sara? Ang walang iba kundi yung Malanding Leila de Lima. Kasi <laughs> may tatakbo siyang party list na ML. Oh, word meaning ng ML yan. Malanding Leila. No? <laughs> So, yun yung topic natin, dalawa. So, dito muna tayo mga lalabs, mga bayots, kay VP Sara. So, nagsalita na po yun siya, no, na tawag dito, eh, about kay Amores, eh, si Amores, no, about doon sa, yung kay Bustuyo ba yun na pumunta siya doon na nagbibinta-binta ng ewan ko kung ano yun. So, ngayon, tinanong siya doon about bakit saan na ba daw yung gasolinahan niya na binigay daw ni VP Sara, at ano pa ba, may resort pa. <laughs> Binilihan daw ni VP Sara ng resort. Ayun, gasoline station na pira daw yun ng taxpayers. <laughs> Sa gwapo ba naman ng asawa ni VP Sara at isa pang abogado, ipagpalit lang niya sa isang basagulero na ganito. Wow naman, no? Hindi naman yan si VP Sara. Huwag ikumpara ng mga dilawang pink CPP si VP Sara kay Leni Robredo na nalilink, di ba dati, pati pa nga si Pangulong Duterte, binibiro nga niya si Leni Robredo na nalilink doon sa isang banal. Oh. <laughs> O si Hontiveros, nalilink doon sa isang lumalamas, si Llamas. O, si <laughs> Leila de Lima. Huwag ninyong ikumpara si VP Sara sa mga tatlong yung Tres Marias na mga malilibog pa sa aso. O si De Lima. O, di ba may Junel, tapos according to General Palparan, pumapasok sa kubol ni JB Sebastian at mayroon siyang drivers with lover na si Ronnie Dayan. O, di ba? Inamin din niya dahil frailty as a woman. O. Kung sila, mga manyak, mga malilibog, mga makakate ang kanilang mga kipay, ibahin ninyo si VP Sara. Mayroon siyang matino, gwapo at abogadong asawa. <laughs> No? So sa mga kritiko ni VP Sara na nagpapakalat na namigay ito ng resort, may gasolinahan, sa PBA player na si John Amores, mayroon talaga daw nagpapakalat according to John Amores ng mga kasiraan laban kay VP Sara gaya ng pagdikit ng kanyang pangalan na nabigyan raw siya ng isang resort at gasolinahan. So, sabi dito, na-issue yan eh, kasi parang kabit daw ako ni VP Sara. Binigyan daw ako ng resort, tapos binigyan daw ako ng gasolinahan. <laughs> Ay, naku po talaga. At isa dyan sa na nagpapakalat, yung bayarang vlogger ni Marcos na si Mima Alicia. Matindi yun eh. Akala mo hindi babae ang putang ina na tinatanong lagi ni sino ba yan? Ni Spencer <laughs> na pukpok ka ba? Oh, mayroon pa siyang ito, nabuntisan pa daw, tanong doon eh. <laughs> Kung sino pa yung may mga bahid ng kahiyan, kadumihan sa katawan, sila pa yung may lakas ng loob. Yung kanilang pagiging malandi, kanilang pagiging igat, no? Kanilang pagiging makate, ay binibintang nila kay VP Sara. Ang galing ninyo. <laughs> So ngayon, nagsalita na si John Amores na hindi totoo na may relasyon sila at binigyan siya ng gasolinahan at ng resort. Talagang sinisiraan si VP Sara. So yun, no? So dito tayo ngayon sa ating pangalawang topic, mga lalabs, mga bayots, dahil doon sa sinasabi nitong malanding Leila <laughs> na may ML party list, ML party list, malanding Leila. So, Sinasabi niya na si yung ano daw, yung INC rally ay <clears throat> tawag dito, ano daw yun, pagtulong kay VP Sara at ano, isa daw lang minority <laughs> ang Iglesia ni Cristo. Na, sabi nga ng taga-Iglesia ni Cristo, ay sino bang nagsabi sa'yo? Sino bang nagsabi na majority kami? So dito yun, no, sa 2 days ago, ginawang rally ng INC, walang epekto ayon kay Leila de Lima. No matter how massive or big in numbers that rally would turn out to be, it's still reflective of the minority position for the rest of the Filipinos. So I don't think it would have much impact. So ito yung sabi ni, wala daw yung impact, epekto, no? So kahapon, mga lalabs, mga bayots, di ba kailan yun si Martin naman, si yung aso na sundalong nakaihi na si Trillanes nung hinuli siya nung nagkudita-kudita. <laughs> Hinablot yung pantalon. Nakaihi ang putang ina. <laughs> Nananawagan siya, no? Mayroon daw pink rally for pro impeachment ni VP Sara. So nag-umpisa yung kahapon dahil tatlo yun eh. Tatlong rally yun. So ito yun, mga lalabs, mga bayot. Ang dami nila. Kasama daw nila dito yung 41% na pinagsasasabi nila. <laughs> O ayan. Ang 41% na pabor daw kay VP Sara na i-impeach. <laughs> At ulitin ko, ito kasali dito yung si Percival Cendaña, yung ngiwi. So may binuking dito mga lalabs, mga bayot, ni Bobby Tiglao, no, ng Manila Times, no? Ba yun? Hindi pala. Manila basta something ganyan, Manila Times. Si Rigoberto Tiglao, sa kanyang Facebook page ito ha, ito. Ito yung sinasabi nilang 41% na SWS survey ko no, na nagiging bayaran na rin, no? Ang SWS survey. Sabi pa dito, how liars use SWS data to make fake news. So ito yan siya mga lalabs, mga bayots ha. Ayan.
So ayon dito, yung impeachment complaint versus VP Sara, yung nag-agree, numbers of respondents is 416 lang. If is correctly based on all 2,116 respondents, so ibig sabihin, 19% lang ang nag-agree, mga lalabs, mga bayots. If percent is wrongly based on 1,500, 1,015 unaware of issue, magiging 41%. So, ibig sabihin, mga lalabs, mga bayots, yung nag-agree dito, kung correct, base sa at 1,000, 2,160, 19% lang. So, ibig sabihin, yung 41% na to na pinapakalat ngayon ng gobyerno ni Bangag, si ano man to, si Romualdez man to, at saka si Liza Marcos ang may ano dito eh. Na yung 41% ko no, ay pabor na <laughs> impeach si VP Sara, unaware of issue. So, may wala silang pakialam, no? Ganyan. Or ayaw nila. So, yung nag-disagree, 355. So, based doon sa 2,116 60 na respondents is 16% lang. Dito sa unaware of issue is 35%. Yung undecided, 193 katao. Sa respondents is 9% lang yung payag. Tapos 19% ang unaware. Tapos hindi alam, don't know, 51 katao. So, sa base sa 2,160 respondents ay 2% lang. Sa unaware of issue, 5%. So, aren't aware, 1,145. So, yung mga walang pakialam or ayaw nila or basta bahala na kayo. <laughs> Basta ganyan, no? 53% kung i-base mo sa 2,160 katao na respondents. At yung unaware of issue ay 100%. So, yung total dito sa database ng SWS survey na base ko no sa tinanong nila na 2,160 katao, eh 19% lang po. 100% unaware, 100% din sa respondent. So, ibig sabihin, 19% lang. So, ngayon, nagpapakalat itong SWS data ng kanilang fake news na 41% kono ang pabor na i-impeach si VP Sara, hindi totoo. Kayo dyan sa SWS, magkano ang inyong tinanggap Mula kay Martin Romualdez, Liza Marcos, at Bongbong Marcos, pambayad sa inyo para magpakalat kayo ng fake news. Alalahanin ninyo, SWS, putang ina ninyo, naghihirap ang bayan ngayon. Maraming naghihirap ng mga Pilipino, tapos kayo tanggap ng tanggap kayo, lamon kayo ng lamon sa pera ng taong bayan. Nakakadiri kayo. Buwisit.